Nagtataka ka ba kung bakit kailangan mong lumakad ng mag-isa sa iyong espiritual na paglalakbay? Gusto mo ng pagbabago sa iyong buhay, ngunit walang gustong tumulong sa iyo. Paulit-ulit na sinasabi sa iyo ng Diyos na makakamit mo lamang ito ng mag-isa, ngunit hindi mo maiintindihan kung ano ang kanyang sinasabi. Mahal, hindi ikaw ang problema. Ang katotohanan na ang lahat ay nagpapabaya sa iyo o lumalayo sa iyong buhay ay hindi gumagawa sa iyo ng isang kahila-hilakbot na tao. Sa halip, naayon sila sa banal na plano ng Diyos. Mga minamahal, sa yugtong ito ng iyong buhay, dapat kang mag-isa. Bakit ito mahalaga? Bawat tao ay dapat dumating sa punto kung saan nakalimutan niya ang lahat at nakatagpo ang Diyos. Hanggang sa mangyari ito, maaaring hindi siya makaranas ng makabuluhang pagbabago sa kanyang buhay. Ngayon, ibinabahagi ko sa iyo ang mga dahilan kung bakit kailangan mong mag-isa sa paglalakbay na ito ng pananampalataya at yakapin ang pag-iisa na ito. Nalalapat din ito kung gusto mo ng makabuluhang pagbabago sa iyong pisikal na buhay. Ngunit dapat, gayunpaman, panatilihin sa likod ng iyong isip na ang pagiging mag-isa ay isang pagpapala, hindi isang sumpa. Bukod dito, ito ay isang yugto, hindi ito magtatagal magpakailanman. Kaya't huwag mapagod sa pagiging malungkot sa lahat ng araw ng iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang Diyos ay may banal na layunin para sa bawat tao, at ito ay kanyang marubdob na hangarin na ang bawat tao ay matupad ang layuning ito. Ngunit para ito ay magkatotoo, may mga kondisyon na dapat matupad. Para patuloy kang umunlad sa espiritual, may mga bagay na kailangan mong gawin, at isa sa mga kondisyong ito ay ang pagiging mag-isa. Kailangan mong unahin ang solemnity. Ang mundo ay maingay, ang mga tao ay abala sa isang aktibidad o sa iba pa. Ang mga pagkagambala ay humihila ng mga kaluluwa ng mga tao mula sa kanilang Diyos, halos wala na silang panahon para makisama pa sa Kanya. Samantala, ang kakanyahan ng isang tao ay magbubunga lamang kapag siya ay nananatili sa Diyos. Kapag mas nananatili ka sa Kanyang presensya, mas inihahayag niya ang Kanyang sarili sa iyo. Kaya kung mahalaga sa iyo ang iyong espiritual na paglalakbay, narito kung bakit kailangan mong mag-isa. Dapat kang mag-isa upang italaga ang iyong sarili at i-renew ang iyong lakas. Ang paglalakbay tungo sa kawalang hanggan ay isang paglalakbay ng pagtatalaga. Dapat kang maging dalisay at banal.
Sa kasamaang palad, hindi mo makakamit ang kadalisayan na ito sa pamamagitan ng mga aktibidad, hindi mo maa-access ang kapangyarihan ng pagtatalaga sa pamamagitan ng pagdalo sa mga programa. Kailangan mong mag-isa kasama ang Diyos, kailangan mong bigyan siya ng makatwirang oras. Nauuhaw ka ba sa lakas? Pakinggan ang sinasabi ng Biblia sa Isaias 40:31, ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas, sila'y lilipad sa mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Ang pagkakaroon ng pag-asa sa Diyos ay hindi isang aktibidad ng grupo, ito ay isang personal na gawa. Sa makatuwid, para mabago mo ang iyong lakas, kailangan mong maghintay sa Diyos, kailangan mong manatili sa Kanya hanggang sa Siya ay bumaba sa iyo mula sa langit. Alam ni Jesucristo na kakailanganin niya ang lakas ng Diyos upang madaig ang dyablo at matupad ang layunin ng Diyos para sa kanyang buhay, kaya nagpunta siyang mag-isa sa ilang pagkatapos ng kanyang binyag. Dito, nag-ayuno siya ng 40 araw at 40 gabi. Alam niya na sa paglalakbay na ito, kailangan niyang mag-isa para siya ay manatiling may kaugnayan. At nang sinubukan siya ng dyablo na tuksuhin, si Jesus ay nakatanggap na ng sapat na lakas, hinarap niya ang dyablo at tinalo siya sa salita ng Diyos. Kahit pagkatapos ng pangyayaring ito, nag-isa pa rin si Jesus sa Diyos. Ang aklat ng Lucas 9 oras 29 minuto ay nagdetalye ng isang pagkakataon nang si Jesus ay nananalangin, at ang anyo ng kanyang mukha ay nagbago, ang kanyang damit ay naging kasing liwanag din ng kidlat. Ang pattern ay hindi nagbago. Matagumpay na natapos ni Jesus ang kanyang paglalakbay kasama ang Diyos. Upang magkaroon ng parehong patotoo, dapat kang mag-isa sa Diyos para sa pagtatalaga at lakas. Hindi lang iyon. Ang pagiging mag-isa ay nagpapalaya sa iyo mula sa mga panlabas na impluwensya. Halos wala kang paraan kapag naglalakad ka kasama ang karamihan. Ang ingay at abala ay sasakal sa anumang kabutihan na dapat mong gawin. Kaya naman ang paglalakad kasama ng karamihan ay nakamamatay sa espiritual na kalusugan ng isang Kristiyano, ang ganyan ay madaling mahulog sa maling doktrina. Katulad nito, ang mga miyembro ng pamilya, kaibigan, at lipunan ay maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon. Patuloy silang nagbibigay ng mga mungkahi kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin. Maaaring gusto mong maging masigla para sa Diyos, gayunpaman, ang iyong agarang kapaligiran ay maaaring hindi tumanggap ng ganoon.
Maaaring sumipa ang mga miyembro ng iyong pamilya laban dito. Sa kritikal na sandali na ito, kailangan mong bumalik sa pag-iisa, kailangan mong bumalik sa Diyos at alisin ang lahat ng ingay sa iyong isipan. Kapag malaya sa mga panlabas na impluwensyang ito, magkakaroon ka ng kalinawan sa kung ano ang gagawin. Bawat hangin ng doktrina ay magtutulak sa iyo kung hindi ka natutong manatiling mag-isa. Patuloy mong susubukan ang mismong mga mungkahi na hindi plano ng Diyos para sa iyo. Ito ay hahantong sa ikatlong dahilan kung bakit dapat kang mag-isa sa paglalakbay na ito. Ang pagiging mag-isa ay pinipilit mong suriin ang iyong sarili sa pagbabalik-tanaw. Sa sandaling malaya ka na sa mga panlabas na impluwensya, maaari ka nang magsimulang tumingin sa iyong sarili. Dadalhin ka nito sa kung ano ang magagawa mo at kung ano ang magagawa ng Diyos para sa iyo. Nagsisimula kang matuklasan ang iyong pagiging natatangi, sinisimulan mong tandaan ang iyong mga kalakasan at kahinaan, mga talento, at mga kaloob. Ipinapalagay ng marami na ang pakikilahok sa maraming aktibidad ay makakatulong sa kanila na matuklasan ang kanilang sarili. Sa palagay nila, ang pakikipagkita sa maraming tao ay magbibigay daan sa kanilang tagumpay, ngunit hindi iyon totoo. Kailangan mong tingnan ang iyong sarili sa paglalakbay na ito. Iyan ay kung paano ang banal na espiritu ay maaaring magministeryo, kung ano ang kailangan mong gawin at kung paano ito gagawin. Ang isang mabisang paraan upang maisagawa ito ay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Sa halip na pag-usapan ang iyong mga problema at pangangailangan, bigyan ng oras ang salita ng Diyos, basahin at pagnilayan ito. Ihambing ito sa kalidad ng iyong buhay. Pagkatapos ay tanungin ang iyong sarili ng mga matibay na tanong, namumuhay ba ako ayon sa salita ng Diyos? May epekto ba ito sa aking kaluluwa? Ano ang kailangan kong baguhin sa aking pagkatao? Maaari ka lamang magtanong tulad nito at makatanggap ng mga sagot sa lihim na lugar. Hindi mo makukuha ang mga ito kapag nakaupo ka sa karamihan. Habang sinusuri mo ang iyong sarili araw-araw, sisikat ng Diyos ang kanyang liwanag sa iyo. Wala nang malito sa iyo. Hindi ka sasali sa trial and error. Kaya, ayusin ang isang oras ng pag-iisa sa Diyos ngayon. Ano pa ba ang pagiging mag-isa ay nagpapahintulot sa iyo na magpahinga, muling magpasigla, at mag-strategize. Maaaring namuhunan ka ng iyong oras, lakas, at mapagkukunan sa isang relasyon. Ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya upang mapanatili ito, ngunit sa huli, ito ay nahulog. Ikaw ay nalulungkot at nalulungkot, ngunit hindi iyon ang iyong katapusan. Ang iyong susunod na linya ng aksyon ay dapat na bumalik sa Diyos. Kailangan mo ang ehersisyong ito para mabawi mo ang iyong lakas. Kailangan mo itong bumangon muli at magpatuloy sa paggalaw.
Ano man ang nangyari, maaari mong mabawi ang iyong nawalang lupa sa pag-iisa. Ganyan mo binubuhay ang iyong espiritual na tao at talikuran ang nakaraan. At kung ikaw ay isang masiglang instrumento sa kamay ng Diyos, dapat mong tandaan na ang enerhiya ng kahapon ay hindi magagawa ang gawain ngayon. Kailangan mong i-renew ang iyong lakas sa Panginoon. At paano mo ito makakamit? Sa pananatiling nag-iisa sa presensya ng Diyos. Kahit na humarap ka sa anumang hadlang sa espiritual, kailangan mong bumalik sa presensya ng Diyos upang baguhin ang iyong espiritu. Sa aklat ng Isa Mga Hari 19, isinalaysay ng Biblia ang kwento ng isang makapangyarihang propeta, si Elijah. Si Haring Ahab, kasama ang kanyang asawang si Jezebel, ay tumigil sa pagsamba kay Yahweh sa Israel. Tiniyak nila na ang mga tao ay sumasamba sa ibang mga Diyos at naghain kay Baal. Ngunit isang araw, tinawag ni Elias ang buong Israel sa bundok Carmel. Pagkatapos ay tumayo siya bilang propeta ng Diyos laban sa 400 propeta ni Baal. Kumpiyansa niyang hinamon ang idolatriya ng mga tao. Sinabi niya sa kanila na piliin kung sino ang kanilang paglilingkuran. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga propeta ni Baal na maghanda ng isang hain at tumawag sa kanilang Diyos na sunugin ito sa apoy. Ang mga propeta ni Baal ay tumawag mula umaga hanggang gabi, ngunit walang nangyari. Pagkatapos ay inayos ni Elias ang altar ng Diyos, inihanda ang hain, at tumawag sa Diyos na buhay. Kaagad, bumagsak ang apoy mula sa langit at tinupok ang hain. Kaya, kinilala ng Israel ang Diyos bilang ang tanging Diyos na buhay. Ipinagtapat nila ang kanilang mga kasalanan at binago ang kanilang mga paraan sa harap niya. Pagkatapos ay inutusan ni Elias ang mga tao na patayin ang mga propeta ni Baal at ang kanilang mga mananamba. Nang marinig ni Jezebel ang ginawa ni Elias, sumumpa siya na papatayin siya. Nakapagtataka, ang makapangyarihang propeta na tumawag ng apoy mula sa langit ay tumakbo sa pagbabanta ng kamatayan ng isang babae. Bakit? Ang kanyang lakas ay nabigo sa kanya, naubos ang kanyang enerhiya. Alam ng Diyos na si Elias ay pagod na at nangangailangan ng pahinga. Siyempre, kahit na ang pinaka-espiritual na tao ay tao pa rin, maaari silang maubos. Sinasabi ng Isa Hari 19, 3-5, si Elias ay natakot at tumakbo para sa kanyang buhay. Nang siya ay dumating sa Beersheba sa Juda, iniwan niya ang kanyang lingkod doon, samantalang siya rin ay naglalakbay ng isang araw sa ilang. Siya ay dumating sa isang walis bush, umupo sa ilalim nito, at nanalangin na siya ay mamatay. "Ako ay nagkaroon ng sapat," sinabi niya, "kunin ang aking buhay." Pagkatapos ay nahiga siya sa ilalim ng palumpong at nakatulog. Sabay-sabay, hinipo siya ng isang anghel at sinabi, "Bumangon ka at kumain."
Sinasabi ng Biblia na iniwan niya ang kanyang lingkod sa Beersheba. Sa isang diwa, nag-iisa si Elijah. Noon niya naranasan ang pagdalaw ng isang anghel. Ang anghel ay nagpakita sa kanya ng dalawang beses at inalok siya ng pagkain. Si Elias ay nagpunta sa lakas ng mga pagkain iyon sa loob ng 40 araw at gabi. Maaaring ito ang kailangan mong gawin ngayon. Kung ikaw ay nanghihina, kailangan mong mag-retreat, hindi para mag-ayuno at magdasal, kundi kumain ng maayos at magpahinga. Ang iyong pisikal na kalusugan ay kasinghalaga ng iyong espiritual na buhay sa Diyos. Bilang karagdagan sa lahat ng iyon, ang pagiging mag-isa ay nagpapahintulot sa iyo na umunlad sa espiritual. Kung nauuhaw ka sa higit pa sa Diyos, kailangan mong ihiwalay ang iyong sarili. Hindi ka lumalago sa espiritual sa gitna ng karamihan, lumaki ka sa lihim na lugar. Mapapawi mo ang ego at pride, bakit? Makikita mo ang Diyos at matutuklasan mong wala ka. Ito ay bubuo ng kababaang loob sa iyo. Kailangan mo rin ng kataimtiman upang manalangin ng isang taos-pusong panalangin. Kung mananalangin ka lamang habang ang iba ay nasa paligid mo, hindi ka maaaring umunlad sa espiritual. Maaaring masiyahan ka sa isang relihiyosong jamboree, ngunit iyon lang. Ang iyong relasyon sa Diyos ay hindi bubuti kung hindi ka nauuhaw na makilala ang Diyos ng personal. Ngunit habang gumugugol ka ng oras sa presensya ng Diyos, lumalalim ang iyong relasyon sa Kanya. Tataas din ang iyong paniniwala tungkol sa Kanya. Walang sinuman ang maaaring suyuin ka sa iyong paniniwala. Ang paglalakbay patungo sa kawalang hanggan ay may mga yugto. Malalampasan mo ang sunod-sunod na sagabal. Ito ay kung gaano ka kahusay na lumago na tutukuyin ang iyong tagumpay, tagumpay at gantimpala. Gayon din, ang pagiging mag-isa ay isang palatandaan na pinili ka ng Diyos para sa isang espesyal na layunin. Kung itinalaga ka ng Diyos para sa isang espesyal na atas, palagi ka niyang ihihiwalay sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ito ay dahil kailangan mong makasama siya upang matupad ang iyong tungkulin. Kailangan niyang hubugin ang iyong buhay at ihanda ka sa hinaharap na paglalakbay. At para ito ay maging matagumpay, kailangan mong bawasan ang bigat ng mga tao sa paligid mo. Mababasa natin ang tungkol kay Juan Bautista sa Mateo, Kabanata 3. Hindi siya nakadamit gaya ng ibang Israelita, ni kumain ng kanilang kinakain. Dinala siya ng Diyos sa ilang dahil doon niya tutuparin ang kanyang tadhana. Ang paghihiwalay na ito ay nagpakita na tinawag siya ng Diyos para sa isang napaka-espesyal na layunin. Kung nanatili siya sa lungsod, maaaring hindi niya matupad ang kanyang ministeryo bilang tagapagpauna ni Jesus. Totoo rin ito tungkol kay Moises. Ipinanganak siya ng kanyang ina noong panahong iniutos ni Paraon na patayin ang mga sanggol ng mga Israelita. Alam ng Diyos na si Moises ay magiging isang makapangyarihang kasangkapan sa kanyang kamay, kaya't mahimalang iniligtas niya siya.
Bukod pa riyan, tiniyak ng Diyos na si Moises ay lumaki sa tahanan ni Paraon. Nang oras na para matupad ni Moises ang kanyang kapalaran, ipinakita siya ng Diyos sa Sinai ng mag-isa. Ang iba't ibang mga kaganapan ay nagtanggal ng lahat ng mga saplot at kumpiyansa na mayroon siya. Wala siyang iba maliban sa Diyos. Sa puntong ito, natagpuan siya ng Diyos na karapat-dapat na akayin ang kanyang mga tao mula sa pagkaalipin. Kaya kapag napansin mong aalis na ang mga lalaki sa buhay mo, huwag kang matakot. Kung matuklasan mong nag-iisa ka sa isang landas, maaaring pinili ka ng Diyos para sa isang espesyal na atas sa lugar na iyon. Ang pagiging mag-isa ay nakakatulong din sa iyo na alisin ang mga abala sa iyong landas. Kapag may mga distractions sa iyong daan, magiging mahirap para sa iyo na tuparin ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kaya, ano ang patuloy na nakakagambala sa iyo mula sa iyong layunin? Kaibigan ba, social media, o pelikula? Kailangan mong kilalanin sila at lumayo sa kanila. Kapag nagsimula kang gumugol ng maselang oras ng walang kaguluhan, magbabago ang iyong buhay. Panghuli, ang pagiging mag-isa ay nagbubukas sa iyo sa mga banal na pagkikita. Ang solemnidad ay nagbibigay sa Diyos ng perpektong plataporma para makipag-usap sa iyo. Mahirap pakinggan ang Diyos kapag marami kang nangyayari sa paligid mo. Ang ingay ay mananaig sa kanyang tinig. Samantalang walang tao ang sapat na makakatupad sa kalooban ng Diyos para sa kanyang buhay kung wala ang kanyang tinig. Walang taong ganap na makakarating sa kanyang mana hangga't hindi ibibigay sa kanya ng Diyos ang susi, at ang susi na iyon ay nasa isang pribadong pakikipagtagpo sa Diyos. Sa Genesis 32, si Jacob ay bumabalik sa kanyang kapatid pagkaraan ng maraming taon. Ito ay isang lalaking inagaw ang panganay na pagpapala mula sa kanyang kapatid na si Esau. Ngayon ay bumabalik siya sa kanyang kapatid, nakikiusap para sa kanyang awa. Para malaman kung ano ang magiging reaksyon ni Esau, ipinadala niya ang kanyang mga ari-arian sa iba't ibang batch, pagkatapos ay nag-isa siya. Sinasabi ng Genesis 32, 22 tandang bawas 24, nang gabing iyon ay bumangon si Jacob at kinuha ang kanyang dalawang asawa, ang kanyang dalawang alilang babae, at ang kanyang 11 anak na lalaki, at tumawid sa tawiran ng Jabok. Kaya't naiwan si Jacob na mag-isa, at nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa magbukang liwayway. Sa sumunod na mga talata, natuklasan natin na ang lalaking nakalaban ni Jacob ay ang Diyos. Napakatindi ng away kaya kinailangan ng Diyos na hawakan ang butas ng hita ni Jacob, at kahit na ganoon, kumapit si Jacob sa Diyos hanggang sa may mangyari sa kanyang buhay. Pinalitan ng Diyos ang pangalan ni Jacob ng Israel at pinagpala siya.
Ito ay isang banal na paghahayag kay Jacob. Binasbasan ni Isaac si Jacob bilang kahalili ni Esau, automatiko nitong inilipat ang mga pagpapala ni Abraham sa kanya. Gayunpaman, hindi niya tinamasa ang pagpapalang ito hanggang sa binago ng Diyos ang kanyang pangalan, at nangyari ito pagkatapos niyang magkaroon ng personal na pakikipagtagpo sa Diyos. Ang parehong ay totoo tungkol sa iyo sa paglalakbay na ito. Kung nakakaranas ka ng anumang negatibo, kailangan mo ng malalim na pakikipagtagpo sa Diyos. Tulad ni Jacob, maaari kang makipagkita sa Diyos at makatanggap ng bagong pangalan. Alam mo ba na ang pagiging mag-isa ay nagpapahintulot sa iyo na mapagtanto na hindi ka nag-iisa? Kapag tila tinalikuran ka ng lahat, natural mong iniisip na pinabayaan ka rin ng Diyos, ngunit hindi iyon totoo. Ito ay kapag ang mga tao ay umalis na ang Diyos ay lumalapit sa iyo. Kaya kapag mukhang wala kang taga-suporta sa paglalakbay na ito, tandaan na ang Diyos ay nagpapasaya sa iyo. Sinasabi sa Hebreo 12, 1-2, kaya nga, yamang napalilibutan tayo ng napakaraming ulap ng mga saksi, iwaksi natin ang lahat ng humahadlang at ang kasalanang madaling nakakasagabal, at tumakbo tayo ng may pagtitiyaga sa takbuhan na itinakda para sa atin, itinuon ang ating mga mata kay Jesus, ang pioneer at tagapagsakdal ng ating pananampalataya. Para sa kagalakan na iniharap sa kanya, tiniis niya ang krus, nililibak ang kahihiyan nito, at naupo sa kanang kamay ng trono ng Diyos. May ulap ng mga saksi na nanonood sa iyo mula sa langit, sila ay sabik na makita mong tapusin ang karera ng naangkop. Laging tandaan na kapag nararamdaman mong nag-iisa ka. Kaya't ang pagiging mag-isa sa paglalakbay na ito ay hindi isang masamang bagay, ito ay isang mahalagang bahagi ng paglalakbay. Manalangin tayo. Ama sa langit, pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa araw na ito. Salamat sa muling pagbibigay liwanag sa iyong salita. Salamat sa pagpapaliwanag ng katotohanan tungkol sa aking espiritual na paglalakbay. Ipinakita mo sa akin ang mga dahilan kung bakit kailangan kong maglakad mag-isa. Ngayon alam ko na hindi ka naghahanap ng korona, ikaw ay masigasig sa aking paglalakad kasama ka. Ikaw ay lubos na interesado sa akin, Panginoon. Inaamin ko na ako ay nagtitiwala sa mga bisig ng laman. Sinusubukan kong mapanatili ang mga relasyon na hindi para sa akin, kaya nawalan ako ng maraming enerhiya. Ako ngayon ay nagugutom at nanghihina. Iyan ang dahilan kung bakit ako lumalapit sa iyo ngayon. Maawa ka sa akin. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nakaraang gawa at baguhin ang iyong espiritu sa akin. Tulungan mo akong pahalagahan ka higit sa lahat. Pahahalagahan ko ang aking espiritual na buhay at paglalakbay ng higit kaysa dati. Sumasamo ako na iyong ibalik ang aking espiritual na lakas. Si Elias ay sumigaw sa iyo para sa pagpapanumbalik at sinagot mo siya. Ganoon din ang ginagawa ko ngayon, pakinggan mo rin ako. Kung walang espiritual na lakas, wala akong magagawa sa iyong kaharian. Hindi man lang ako makasama sa iyo. Kaya naman nagsusumamo ako na punuin mong muli ang aking tasa.
Punuin mo ang aking espiritu hanggang sa mag-umapaw sa akin ang kagalakan at kapayapaan. Hindi na dapat ako mawala ng laman. Titingnan pa kita. Ama, dahil pinili kong manatili sa iyo. Ipakita sa akin ang template ng aking buhay. Kailangan ko bang magpalit ng pangalan? Mangyaring bigyan ako ng bago ngayon. Kailangan ko bang lumipat sa ibang lokasyon kung saan matutupad ko ang iyong tadhana para sa akin? Mangyaring dalhin ako doon. Ayokong maglakad sa dilim. Hindi ko nais na bumuo ng aking buhay sa mga mungkahi. Kailangan kong buuin ang aking buhay sa iyong kalooban at iyong salita. Oh, hindi ako nag-iisa, iyan ay dahil mayroon akong ikaw, Jesus. Hindi ko kailangang humingi ng pag-apruba ng mga lalaki o subukang makuha ang kanilang mga papuri. Mayroon akong Jesus. Salamat dahil nandyan ka para sa akin. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan sa paglalakbay na ito. Salamat sa iyong patuloy na pag-aalaga at pagmamahal. Nandito ka kasama ko, kaya alam kong dininig at sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung binago ng video na ito ang iyong espiritual na paglalakbay, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod na video.